Pinatakbo, pinasalida. Ayan na, nako, nako, gusto na mag-asawa. Nako, nahiga pa. Op, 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 op. Naupo na, kawawa naman. Kaya mga kabagis, second round po tayo sa team ni Kabagis Amang. Nagkakarga sila dito sa dulo. Oops, ito pala. Dito sa dulo. At hayun yung pinakapuno. Ah, sa madaling sabi, yung sadsara nila ayun sa dulo na yun. Dun sa may kulay blue na asul na yun, na covered court na mayroong bubong. Mga kabagis. Karga-karga muna dito. At puno-puno muna ng konti. Mga kabagis. Ako kahit saan pwede ko. <laughs> Kagandang tingnan ng ulap. Binutasan na naman ni Totoy. May inom eh. Si Totoy. Totoy. Kunat. <laughs> Walang yan. Bumalugbog si Totoy. Oh. Balugbog kung balugbog eh. Hindi ko alam pangalan eh. Nakalimutan ko ito no. Basta si Bago lang. Si Bago. Hindi rin gumugulong ang gulong. Ayun, ngayon palang gumulong. Si Totoy. Ayaw gumulong ng gulong ni Totoy. Ayun, gumulong na. Duwe-duwetso na. Ayun na. Eh, pinitin pa sa tagilid ah. Pangalawa si bagong tao. Si Guwapo ni Kabagis Darren. Nagsasabi pa ng putik ah. Si Poging Pugo. Oy, para ba rin rin? Tanggal ang singkaw. Tanggal ang singkaw. Ah, tanggal ang singkaw. Tanggal ang kuliling. <laughs> Delay na naman. Tanggal ang kuliling ni... Pwede iangat na lang yan.
Boss Darren, what's your problem?
Tanggal ang kuliling ni Boss Darren. Lama lumalangoy ah.
Si Guwapo. Si Poging Pugo. Si Poging Pugo. Nambabasa. Si Rambo. Ay, nambabasa. Mas malakas mambasa itong isa na to.
Tayo na nagpahinga sa gitna ng pilar.
Lalim.
Talagang ano.
<laughs>
Pwede mag-fish pa na. Sarap mag-alaga ng hito dito.
Cream Dory. <laughs> Tag-ulan. Si Totoy. Daan sa Aripuet. Aray. Si wala pang pangalan. Daan sa Aripet. Yon. Yon. Ganda. Kala mo nilinang eh. Si Guwapo, lumalangoy. Sa magandang langoy nga dyan, Guwapo. Guwapo, langoy mo, Guwapo. Si Guwapo. Si Poging Pugo. Uy, tumitingin pa sa camera oh. Oo, kung nakikilala kita, huwag ka mag-alala. <laughs> Tumitingin eh, oo. Kilala kita. Kasama na kita dati. Babaw ng putek. Kula puta. Si Guwapo. Ay, si Guwapo. Si Poging Pugo. Simbalat. Ganda. Si Rambo. Rambo.
Pwede nang pakawalan ng hito ah. Kapagharap ng similya ng hito at napakawala na. Si X three. Nakakaisang X ka pa lang naman eh. May dalawa pa. <laughs> Kaya ba X three yan? Dapat dalawa, dalawa, tatlo, gano'n. Si X three. Ito mo. Tumakbo si Pito. Panalo. Siyempre, si Totoy ang nauna. Pumopose eh. Ayan, si... Si ano? Hindi. Siniredaan nyo. Si bagong tao. Diniretso. Nako, nako, dumulas. Dumulas ba? Hindi pa mag-aasawa to. Hindi pa mag-aasawa to. Si Guwapo kaya mag-aasawa na? Mag-aasawa na ba si Guwapo? Itinakbo ni Guwapo. Itinakbo ng diretso. Dire, diretso. Maangat pa ang gulong. Sunod ay si Poging Pugo. Poging Pugo. Si Puting Balat, mga kabagis. Gigil ah. Oh. Oh, ba. Oh. Gigil. Pinatakbo, pinasalida. Ayan na, nako, nako, gusto na mag-asawa. Nako, nahiga pa. Op, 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 op. Naupo na, kawawa naman. Pwesto, pwesto, op. Pwesto, pwesto. Ayan, ayan.
Asleep.
Pwesto muna. Nag Mahihiga no. Dumiretso sa honeymoon tong isa na to. Gusto na rin mag-asawa ni Poging Pugo. Pahinga lang bagya. Hindi nakikialam, nagsasuggest lang.
Saan ba ang puti na yun? O pinaliguan niyo yan?
Alin daw? <laughs> Tatlo na mag-aasawa, yung isa diretso honeymoon. Tatlo na nag-aasawa. Diretso honeymoon yung isa. <laughs> <laughs> Ang talaga, tropa eh. Tropa eh. Okay. Ah, binira. Sinamahan ko din tulak. Isa, dalawa, tatlo. Ayun, naku, madulas talaga yung pwesto. Ayun. Kanan na yun ang sumasablay eh.
Talagang ginikan.
<laughs> Yung tungtunga.
Kuya, kuya mo.
Yung tungtunga, yung tungtunga lang.
Tungan.
Tungtungan ng kalabaw.
Yan. Hindi, alanganin kasi pilapil na yun eh. Yung sulok eh. Pag doon natungtong na ano eh. Dapat yung salida niya. Matigas kasi yung inaahon ng mga kabagis kaya ganun. Oo, oh, binusit pa nito. <laughs> Binusit pa ni Totoy. Pinadulas ni Totoy. Nagpanggap si Totoy eh. Pinadulas ni Totoy. <laughs>
Ay, bakit?
Eh bakit eh? Putik.
Mayabang humiyamo.
Ah, eh, bu eh putik eh. Ayan, si Rambo naman.
Kanya, hindi kaya yan.
Tignan natin kung itong si Rambo ay gusto. Binata ba yan si Rambo? Gusto rin ba mag-asawa niyan? Tignan natin kung magpo-propose din itong si Rambo. Kung gusto rin mag-asawa ni Rambo. Kung mag-aasawa ba si Rambo? Aba, hindi pa. Ayaw pa mag-asawa ni Rambo. Hindi pa nag-propose. Ah, si X three. Kung walang ginikan, doon ka na lang, Rambo. Si X three. Mag-aasawa kaya ulit si X three? Kanain mo X three. Nako! Nako! Tumiplad na nga! Nag-asawa na. Sinasabi ko. Pahinga muna. Pahinga muna. Pahinga muna.
X two na lang.
X, X one na lang. Pop, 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 pop. Samahan ng tulak na magandang maganda. Sandali mga kabagis. Op, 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 op. Binira. Binira yun. O, di ba? Kayang-kaya pagsama-sama. Nakaka-X two na si X three. Tatlo yung gustong mag-asawa. May mga baong singsing ito. <laughs> Pati, pati daw sa kanya eh.
Tali pa ko kasi may maneho. Anak ng kuting.
Yan talaga, may baong singsing yan.
Hindi na madadali yan.
May baong singsing yung tatlo. Gusto na mag-asawa. <laughs> Sar sa tao eh. <laughs> Ayos mga bagis. Medyo, medyo ano po kasi yon. Yung ahon kasi nila yun ay pinakakantuhan, sulok, tapos pitas po yung gitna, yung pagtungtong ng kalabaw natatapak sa pilapil.
Masisipag yung mga karyador eh.
Oo, naayos kasi nila eh.
Mag, ano, sarol eh.
Naasarol kasi eh. Naasarol. Mahal ang asarol dito sa gawi dito eh.
Ala, mahal ang asarol dito eh.
<laughs> Napakamahal ng asarol. <laughs>